Po yan mga kasama, puntahan ko lamang si Dr. Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS, Director. Live kayo sa RMN DZXL Manila, si Lourdes po ito.
Yes ma'am, magandang hapon din po sa inyo.
Sir, nagulat lang ho kami. Meron daw kayong mahalagang equipment sa bahagi ng Tarlac na ninakaw?
Yes po, kahapon po, na-discover po namin na yung isang station namin binandalize and yung isang equipment namin doon, ninakaw yung digitizer namin. This is very important po sa pag-monitor natin ng lindol na galing sa Mount Pinatubo.
Ano po yung pangalan eksakto ng equipment na ito, Director?
Ang equipment na to ay, this is a digitizer. And this is Quantera Q330 HRS digitizer.
Oh, magkano po yung value nito, sir?
More than a million. And then yung ninakaw din yung solar batteries namin and solar charger. So ito ay around mga 70,000 pesos.
More or
So this is actually the third time na nangyari na ito. Yung first at saka second, yung solar panels lang natin yung ninakaw.
Sa same area?
So, madali lang palitan niya. Same area po.
Okay.
So,
Yes, sir.
Ito po ay it's a remote area. So wala namang human ano dito, traffic gaano and wala ring interference. So yun nga, nakakasama lang ng loob kasi ito yung ginagamit para sa pag-monitor natin ng bulkan. So ito ay para sa ating mga kababayan. Oo.
Okay. Sandali lang, Director. Ano bang pakinabang dito ng nagnakaw? Para lamang po sa kaalaman ng ating mga kababayan, sir.
<laughs>
Kasi kami hindi namin alam ano ba itong equipment na ito.
Ay, hindi rin namin alam kung anong gusto nila mangyari kasi kung metal, yung ibaba, gagawin lang kalakal, yung bakal, eh very ano lang naman, hindi naman to masyadong, may copper sa loob pero very minimal. So siguro hindi niya alam, curious lang siguro siya. Kasi usually ang ninanakaw sa amin yung mga bakal, yung fence namin sa Mayon for example, nilalagare, yun yung binibenta nila. So and then last time, the first two instances na nangyari is yung solar panel naman. Ito madaling maintindihan natin kung bakit sila nanakawin kasi siguro kailangan nilang i-charge yung battery nila through the solar panels. Pero kung siguro na-curious siya doon sa <laughs> anong laman nun, so hindi rin namin alam kung bakit pati yun eh, sinama pa.
Wala, yun lang po yung pwedeng mapakinabangan niya. Pero minimal lang yung value nito, yung mga metal na pwede niya ibenta.
Yung solar battery siguro, pwede rin niya ibenta yan. At saka yung solar charger kasi sinama rin yung solar battery.
Oh. Oo. So, sa mga nakikinig dyan sa bahagi ng Tarlac, tinatanggap ba ito sa mga, anong tawag doon? Sa mga junk shop, sir?
Junk shop?
Oo.
Ayan, hindi ko rin alam. <laughs> Hindi naman siguro, kasi wala naman itong, hindi naman itong nila magagamit.
Oh.
Unless na anong tawag nila dito?
Mm. Kahuyin.
O kahuyin ang yung loob. Tapos ibebenta nila yung mga metal siguro, maliliit or so
Oo. Sir, ba, hindi kaya iisa lang yung suspect sa pangatlong pagnanakaw na ito? Kasi alam niya na walang bantay, paulit-ulit.
most likely ganun po. Pero again, may ginagawa naman na yung police ngayon, nag-investigate na rin sila.
Mm. Okay. Director, para sa mga nakikinig, so what kung ninakaw, ano po ang kahalagahan ng equipment na ito?
Okay, so again, yung mga seismic stations natin ay para po sa kaligtasan ng lahat. So ang equipment na ito ay hindi para sa personal na gamit.
Mm.
Ito ay ginagamit sa early warning, sa pag-monitor natin ng mga lindol na nanggaling sa Pinatubo. So this is very important po.
Mm.
Again, sana tayo mismo magtulong-tulong para pangangalagaan po natin yung mga equipment na para din naman sa ating kapakanan.
Mm. Kung ganito po kahalaga, hindi po kasi namin alam yung area, Director, kayo mas alam nyo, mas gamay nyo. Bakit daw po walang security?
<laughs> Hindi po tayo, kasi hindi talaga tayo naglagay ng security kasi it's a remote station and we have more than 100 seismic stations in remote areas.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nga natin nilagay yan sa remote areas kasi para walang human interference.
Mm. Oh.
So, again, so hindi po talaga tayo naglalagay ng mga securities sa mga remote stations natin na babantay 24/7.
Oo. So ngayon wala na ho tayong gamit doon, nare-request na naman, sir.
<laughs> That's right, that's right. Pero again, <clears throat> meron naman tayong mga redundant na we have 10 yung mga seismic stations natin around Pinatubo.
Mm.
Meron pa tayong siyam.
Mm.
But of course, this is very important kasi ito lang yung station natin sa northern side.
Oh, ito lang.
Oh, so meron naman tayong mga extra na station pa na intended for other volcanoes, pero pwede natin temporary ilagay muna doon.
Oh. Oo. Oo. Meron pa siyang siyam na pagnanakawan, Director. <laughs> Oh, pero
Eh, hindi ko alam.
nakakalungkot, Director, no, na itinatarget yung ganito.
Yun na nga, again.
That's right, that's right. Again, with over 100 remote stations natin across the country, for monitoring lang to ng lindol, hindi pa kasama yung mga other stations na nasa dalisdis ng mga bulkan. Again, we simply can't afford to put security guards or heavy fencing or <laughs> kasi kaya nga po natin nilagay sa kasi Tinatanong din sa amin na bakit wala security guard.
Remote.
Eh, ano yan, hindi naman yan opisina. <laughs> It's a instrument na nilagay natin sa mga remote areas.
Okay. At least ito, Director, ay ginagawa na ng hakbang ng lokal na pamahalaan at ng PNP.
Yes, that's right, that's right po.
Director, salamat po sa update po ninyo ha at tayo po ay makikipanawagan sa ating mga kababayan. Thank you, sir. Salamat po, mabuhay po kayo.
Oh, okay. Sige, maraming salamat.
DZXL.